Dito mga ganda, malaki. Hindi, magkano ang palandra mo dito eh? 330. Lapu-lapu 430 daw. Ganda oh. Hindi, magkano? Ha? 280 oh. Ganda. Magkano kilo nito, busing? 200. DURADO ito. DURADO. 140. 280 ito daw. 250 daw. Kaya. Alright, so good morning, good morning. Good morning, good morning po sa ating mga minamahal na viewers. Ayan. At araw ngayon ng Miyerkules, February 19. Napakaraming tao mga partners. Ayan o. Nandito muna tayo sa may Bulungan sa Parañaque upang maka-update at bibili tayo nito ng pangkilaw-kilaw. <laughs> Hi! Sana po masamahan niyo ko yung umaga ito. At siyempre, titingnan natin mga presyuhan ng mga seafoods o presyuhan ng mga isda kung magkano-kano na ba ngayon dito sa may Bulungan sa Parañaque. Ayan, samahan niyo ko mga partners ngayong umaga ito. Tara, let's go! Eh, idol to, eh. Panigi.
Tanige, Tanige, 280.
Sa panigi mo magkano? 280. Ito, mga salmon, meron din, no?
Ayan, salmon, 190.
Parang minsan lang kayo dito, te. Minsan lang kayo maglalatag ng isda? Minsan lang kayo dito? Ah.
Alam mo na yung mag-asawa?
Ah, dito kayo.
Wala yung asawa.
Ah.
270, bilan. 9, 300 yan, pinaubos ko na lang yan.
Kukuha si ate, oh. Hindi, maganda kasi. Panigi. 200 sa ating salmon. Ito, one. Saan ang pwesto niyo ito?
Followers mo yung asawa ko eh, wala dyan.
Ah, followers pala. Salamat po. Eh, asawa ni ate, followers tayo. <laughs> Thank you po, thank you.
Viewers vlog.
Ah, yan, nanonood pala sa ating mga vlogs. Thank you po, thank you. Ito, oh, murang-mura.
Murang-mura.
Alam mo ba sa iba to, te? 200. Ito, 150 lang sa'yo, murang-mura.
Sa iba, 200.
Tambahan. Dito, 200, 150 na lang kay ate, no?
Mura na ngayon dahil marami na ulit isda.
Ano ba dito, te, ang mga dagsa talaga ng isda? Anong araw?
Ngayon, dahil
Anong Linggo marami din ba? Linggo.
Depende sa araw.
Depende sa araw, no? Ay.
Katulad nung nakaraan, halos wala. Wala. Ngayon naman, nagdagsa kahapon.
Dagsa. Kaganda ng ano mo, te? Kaganda ng salmon mo. 200 ang kilo. Ang ganda.
200 na lang, ayaw pa nila.
Ito, masarap sa ihaw na po.
Ihaw.
Ihaw po, no? Ayan. Thank you po. Okay, thank you, thank you. Paniki pa rin ang display dito. Dito, magkano? Magkano to? Ha? Magkano? Magkano?
270.
Ah, 270. Pwesto din ni ate ito. Thank you, thank you. Ang ganda ng yellow pin, no? Mga the best talaga. Kuya! Kuya, magkano nga ito, kuya? 230? 230 ang ating yellow pin. Yung iba naman may 250. Gaganda, magaginis, oh. 230. Kuya, thank you po. Oh, dorado, ganda, oh. Uy. Okay. Puntahan natin itong ano, yung, ay, ganda ng ano.
140 na lang, boss.
Gulyasan, sarap mag-ihaw kaya nito.
140.
140. Tambakol. Tambakol, gulyasan, isa lang ba yun?
Oo, isa lang yan. Gulyasan, tambakol.
140 sa ating gulyasan, ano, tambakol pala.
O yellow pin.
Sa yellow pin nyo, magkano? Ah, 150, oh, 50. 150. Ba, maganda talaga, oh.
Pampano! 140 lang yan, 140.
140. Tambakol. Gata, masarap dito. Gata sa kaihaw talaga. Tingnan natin, awit natin.
Lumahan, boss?
Uy, lumahan.
Lumahan. 220 na lang, wala na 250. 160 bigyan.
Ito, ano ba tawag itong malaki mata?
Burot yan, boss.
Burot? Ah, burot.
Ito, alumahan.
Ito, lumahan. Ito, mahal na, oh.
Mahal yan, 250 yan.
Morning, ito.
May masariwahan, boss, oh.
Aba, oo nga, sariwa talaga.
200 na lang.
Mahal na yan, naman sa 400 yan, oh. Ah, 450 yan, oh.
400 lang.
Ah, 400, 400. Dito tayo. Ito, limango nito, baka meron. Ay. Ay, wala na.
220, Philippine. Ito naman salmon, no? Salmon ang marami yata ngayon. Dos. Dos ang salmon natin. Big meat. Ito dito. 220, may 150. Depende sa ano. Ito, 140 ito. Itong mura to. 140 ng bulyasan. Dito, mga ganda. Lalaki. Ito, no, isda. Ito, mga ganda. Dito ang sentro ng gaganda. Gaganda guys ito yun. Makinis na makinis. Ito, may pira pa. Dito! Uy, magkano dito? Magkano? Sarap sa iyaw. Maganda. Hindi, magkano ang palandra mo dito eh?
370.
370? 370.
Ito,
Ano to eh? Ito yung maya-maya te?
opo, maya-maya po.
Maya-maya, 370.
Ito, 350 maliliit.
Maliliit, magkano?
350.
350 maliliit.
Ito, 370 din. Ilan?
Ito naman yung talakitok.
Minsan lang yung isda na yan, sir.
Parang minsan lang kayo doon. Dami, no? Dami ngayon, no?
Ayan.
Malaki, oo.
Ayan, dyan sa maliliit.
Yung lapu-lapu mo, magkano?
430.
230? Ah, 430?
4.
Lapu-lapu, 430 daw. Sige lang, pag mga araw-araw na ba dito? Pag sumahod sana. <laughs> Minsan wala rin. Gaganda ng isda ngayon dito. Talagang sariwa-sariwa guys. Makinis na makinis. Ate, thank you po ah. Okay. Ganda pa. Ano isda to? Mamsa. Ano isda yan? Ha? Ay, yapis. Yapis pala. Laki. Yapis. Yan ang yapis.
Ganda oh. Hindi, magkano? Ha? 200. Balsa.
Bigyan mo yan, bigyan mo. Bigyan mo na sa tawad yan.
Dito magkano? Magkano?
70.
Ah, maliit na ano?
Oo, panggata, boss.
Ha?
Panggata. Tulingan to, tulingan.
Hindi ginawa ni ate? <laughs> Hindi niya ginawa. Ayaw. Ano naman, galunggong, gaganda oh. Dito magkano?
250 na lang. 250.
Ano to, galunggong lalaki?
Galunggong.
Babae? Lalaki? Paano malaman babae? Maliit.
Napahanap na babae, no? Ito, babae naman to, kaso lang borot siya.
Pero maliliit lang. Ha?
Babae din yan, kaso lang walang buntot.
Ah, pulang buntot. Ah, ito, pulang buntot. Ayun. <laughs> Ah. Ito tayo. Sige ba? Gagawa, no?
Kaya ang parang kaya 20 cooler eh, 100. Palang buisit.
Uy.
Yo, espada, espada.
Tulis pala. Yo, magkano espada mo?
280, 280.
280. 280 espada.
350 yan, 350 ya.
280, oh.
Good size yan, maganda yan, oh.
Ganda. Laki-laki.
Ya, ano ya?
Ito, magkano to?
350 yan.
Ito, bisogo. Bisogo, bisogo.
Bisugo.
350 bisogo. Muntik ko masugat to na. Ang tulis pala na ano, bunga nga.
Ay, oo. Matinis po talaga yan. 280.
280 sa ating espada.
Ay, ya. Baka mo lahatan.
250.
Bigay ko sa'yo yung ano. 270. Lahatan.
140.
Ah, may nakano pa hiwa-hiwa. Oh, parang kambal ito mga to. 130, may 130 nga oh. Gulyasan. At bakol, bakol pala. Wala na alimango rito ah. Umuwi na. Gaganda ng hiwa oh. Magkano kilo nito, busing?
Na lang boss, sariwa boss. Pasigang.
200 na. DURADO ito. DURADO. 200.
Ito ulo, 130 ulo.
Ito malaki ulo.
Ulo, 130.
130 ulo. Wala na si ate rito. Umuwi na dito. Yung alimango wala na. Wala siya ngayon? Ah, wala. Ito yung mga hinahanap ng mga viewers natin, no? Salmon head. Tsaka ito, meron lang ano, salmon belly. Dito, bossing, magkano dito? 140. Tinatanong ko sa mga viewers to. Tinatanong ng mga viewers ko, magkano kilo?
Kuya, magkano kilo?
280 sa salmon belly. 140. 280 ito daw.
Kuya, 250.
250 daw. Kaya.
280. Wag na 260 lang. 260, hindi pwede.
Wala talaga kaya. Pero maganda, maganda oh.
Kuya, may supot. Kasi malalaki doon na 260 maliliit eh. Supot.
280.
Wala ba eh? Diretso sa supot.
Titimbangin ko po yan. Titimbang yan. 280 sa ating salmon belly. Ito magkano ulit ito? 140? 140 ang salmon head. Sarap ito. Bossing, thank you ah. Wala ano.